Hello guys, papunta nga pala tayo sa Juan Luna Plaza at magsa-sideline tayo ngayon dahil sobrang tumal po ang mga R T W, kaya kailangan may extra income po tayo bukod sa R T W. Nga pala din dito ako sa may Asuncion ngayon dumadaan. Ito may mga tinda sila papaya, pakwan. Dito pala yung mga bilihan ng murang pakwan, papaya, saging sa may Asuncion. <clears throat> Ayan. Dati ang Divisoria mabaho pero ngayon hindi na. Nga pala dito kayo sa, tayo sa Binondo dadaan para makita nyo yung mga ano, ituturo ko sa inyo. Dito pala sa Binondo, dito yung mga bilihan ng mga plastic, mga sandubag, mga baso na mga disposable. Dito po nabibili. Diyan yung wholesaler. Tsaka yung mga sabon na di kilo, tsaka yung mga sabon na gagawin pa lang, mga liquid detergent, dito din po nabibili. Nga pala, ito pala yung Divisoria Mall. Da, ha, almost one month din yan na walang mga bangketa. Pero ngayon, pinayagan na sila ng <clears throat> barangay na, ewan ko kung barangay nga bang nag-aano dyan. Pero naka-organize na rin yung mga paninda nila. Tingnan mo, hindi sila lumalagpas sa guhit. Tsaka medyo malinis na, hindi katulad dati na maraming basura nagkalat. Ngayon medyo malinis na siya. At kung saan lang talaga yung linya, doon lang. Dito pala sa Divisoria, yung mga bilihan ng mga candy, iba-iba. Tsaka yung mga ano, ginagawang pang-shake, dito rin yan binibili. Napakamura. May isang pwesto dyan, hindi nga lang natin nakuha na ng video. Diyan po ang mga bilihan. At sa dito naman, dito tayo daan sa may tulay, yung mga nagtitinda ng mga balde, tim-, balde, mga Durabox, at ng mga gagamit, mga plastic-plastic. Dito po sa likod ng Divisoria Mall, dyan po yung wholesaler ng mga ganyan. Dyan sa likod kasi, parang akala mo walang tindahan, pero nandyan yung mga wholesaler dyan, nagtatago. Super mura talaga. Ituturo ko sa inyo kapag nadaan na tayo. Dyan po sa tulay na yan. Mamaya. Tap, tsaka nga pala, yung mga gamot, wholesaler ng gamot dito din po nabibili sa may Santa Elena Street. Diyan po yung bilihan ng mga wholesale na mga gamot-gamot. <clears throat> Yan. Dito na tayo malapit sa tulay. Ayan, ito, ito, ito. Dito sa kaliwa. Yan. Ay, kanan pala, kanan. Yan po yung mga wholesaler, mga bodega po yan. Diyan po ma-, nabibili yung mga murang mga paninda. Yung nakikita nyo sa online na mga gamit-gamit, dyan po kayo pumili. Pati mga school supplies, dyan din po. Napakamura dyan. Dyan nagtatago yung mga wholesaler. Ayan, kakatulad niyan, no, plastic-plastic, dyan din po yan nabibili. Ngayon, papunta naman na tayo sa One Luna Plaza. Ang One Luna Plaza nga po pala guys, yan. Ayan, ayan. Dito tayo pumasok. Dito po yung mga wholesale ng mga pajama, napakamurang pajama, tsaka mga panty, bra, mga damit, yung sa mga rider na nakikita nyo po na suot-suot. Diyan po nabibili. Ang wholesale niyan nasa ninety to one hundred. Ayan, ayan po. Mga wholesale dyan. Ito naman yung mga bra, panty. Super mura po dyan.
Hello, be.
Hindi po sila nagbebenta ng tingi-tingi. Wholesale po sila dyan. Yan, mga panty at bra, mga brief.
May bag.
Yan. Dito naman sa mga ipit.
Ay, magkano yan?
Nagwo-wholesale din sila dito ng mga ipit.
Yan. Oo.
Ayan.
twenty-five.
<clears throat>
Sige. Okay.
Yan yung nakikita nyo sa online.
Balikan ko na lang pag ano.
Mura lang wholesale niyan.
Meron pa kasi yung binili ko eh. Oo, meron pa.
<clears throat>
Sige. Okay, thank you.
Ayan.
Mm.
Tapos dito, yan, mga ano, terno-terno. Dito naman mga damit din.
Hello, Ren.
Magagandang quality ng mga damit nila.
<laughs> Para.
Sobrang ano, ganda ng quality.
<laughs> Okay, salamat.
Tapos dito naman na side, ayan, wholesale din yan, mga damit na yan. Ayan, sa mga rider. Ito, dito jacket. Kapag gusto nyong jacket na may quality, yung nabebenta, ito nabebenta to ng seven hundred. six fifty to seven hundred, pero magkano lang yung wholesale niyan.
three hundred wholesale. Pati ito, be. Yung, yan. Yung three hundred.
Ang ganda niyan, ang tela sa personal.
Sige.
Ayan, ito puro jacket ang tinda naman nila dito.
Saan ang bestseller niyo?
May, may tag one hundred plus lang sila, one twenty, depende sa klase ng jacket. <clears throat>
Bestseller.
Itong pinakita ni Jinky, yan daw po yung syllable nila.
Magkano lang yan wholesale? Ah, two eighty.
Ayan o, sobrang benta daw po yan.
Ay, oo nga, no. Ang ganda.
Mura lang yung wholesale niyan.
Mm-hmm.
Pwede sa kanila, anim pataas.
Pagbalik ko na lang siguro ulit, ha?
Iba-ibang kulay na yon.
Nandito ko lang naman parati.
Pero isang design, hindi pwede iba-ibang ano, design.
Sige, bye-bye. Salamat.
Anim, isang design.
Diyan pala to sa Binondo. Juan Luna Street, Binondo. Mahaba kasi ang Juan Luna. At tayo'y pauwi na, ay pauwi, papunta pa lang ninety-nine Mall. Dati yung tulay na to, napakarumi. Ngayon tingnan niyo po, sobrang linis. Wala nang basura. Tsaka dito dati, ang daming ano, nagtitinda. Pero pinagbawal na, bawal na magtinda dito. Ayan, di ba? Dati ang sikip-sikip ng daanan. Pero dito naman, yan, pagliko niyan, marami pa rin nagtitinda sa bangketa kasi hindi naman kasi yan Mabuhay Lane. Kaya pwede silang magtinda dyan. Papunta